Oras ng may ilabas pang warrants of arrest, ipatutupad pa rin nila ito alinsunod sa batas.
Ala, may susunod na warrant. Kasama na kaya si Bato dito at si Bong Go at iba pa? Dapat kasama dito si Eduardo Año. Siya yung DILG secretary noon. Ibig sabihin ba ang Korte ng Pilipinas pang mahirap na lang?
May template na rin anila ang PNP matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Maliban sa pwedeng magawa o gawin ng Senado at hindi rin para sa akin na sabihin kung ano yung mga options na nabanggit niya, nasa sa kanya.
Sir, parang theoretical pa rin naman. So, kung may warrant of arrest, magstay, piliin niya magstay dito, papayagan niyo ba yun? Wouldn't it be bad for the Senate as in an institution na merong magtatagal magstay dito dahil ayaw masilbihan ng warrant of arrest?
Again, tradisyon yan. Tradisyon yan at rule yan na bahagi na ng Senado dahil naging practice ng Senado bilang pagtatanggol nga sa institusyon at institutional courtesy. Ulitin ko, wala sa batas yan pero nasa rules ng Senado at institutional courtesy lamang yan. Hindi naman sa habang panahon, hanggat mabigyan siya ng sapat na panahon na magkaroon ng linaw o pagpapasya yung kanyang judicial remedies.
Yung sinabi niyo po na bibigyan niyo siya ng tulong para sa legal remedies. What do you mean by that, sir? Tutulungan siya ng mga abogado ng Senate?
Hindi. Hindi ko sinabing tutulungan siya hanggang maresolbahan yung kanyang judicial remedies na available sa kanya. Pwede naman yon, pero hindi na nag-issue ng TRO ang Korte Suprema eh. Yun sana yung pwedeng sandalan nun. Pero baka premature din kasi wala naman siyang warrant of arrest. So pwede siyang mag-reconsider at humiling ng pag-i-issue pa ng TRO kapag ka nag-apply na sa kanya.
Meron na pong nag-coordinate from ICC para humingi ng documents ng Senate for hearings?
Wala. Wala sa aking tanggapan at wala pa rin sa Secretary General na sinasabi sa akin. Naaasahan ko namang sigurong sasabihin agad sa akin pag may ganun.
Sir, dahil matindi na daw yung divisiveness na naidudulot nito sa bansa. Sabi ni Senator Imee, mahalaga na ma-establish kung dumaan sa due process, kaya meron siyang hearing on Thursday. Sa tingin niyo, makatutulong yun yung para ma-address yung concern ng marami at yung tanong ng marami na dumaan ba sa due process, legal ba?
Pero kung ang concern ni Senator Imee ay grabe na yung divisiveness o pagkakawatak-watak natin, eh de sana ang maging dulo ng kanyang pagdinig ay maghilom tayo, at magkaroon ng pagkakaisang muli at hindi lalo pang dagdagan yung divisiveness o pagkakaaway-away natin. Kung yun ang pakay niya, sang-ayon ako sa pakay na yon. Para mabigyang linaw, tulad ng mga binanggit ko ngayon, para mabigyang linaw ilang katanungan na meron ang ilan sa ating mga kababayan at mga alinlangan na meron sila marahil kaugnay nito, o mga pangamba na meron sila kaugnay nito, no? Nito. Sana hindi makadagdag yung pagdinig niya kaugnay sa lalong paglalim pa ng sugat at hidwaan sa pagitan ng ating mga kababayan. It's not for me to support or not. I support every undertaking of every senator and the pendency of a case should not prevent that. Klaro sa mga naging desisyon ng Korte Suprema na ang pagkakaroon ng kaso sa Korte base sa Sabio at Chartered Bank case ng Korte Suprema ay hindi pwedeng maging hadlang para magsagawa ng hearing ang Kongreso dahil magkaiba ang pakay nun. At hindi naman pwede porkit may mag-file ng kaso, eh hindi na pwedeng tingnan o imbestigahan ng Senado. So sinusuportahan ko ang kapangyarihan ng Senado na magsagawa ng pagdinig bagaman may kasong pending sa korte ngayon.
Sir, ano yun? Motu proprio, di ba? Motu proprio yun, walang regarding that.
Wala pa dahil hindi pa namin naamyendahan yung rule na nililiwanag or pinagbabawal yan. So sa ngayon, ang rules ng Senado, pwedeng mag-conduct motu proprio ng hearing ang kahit na anong komite. Noon, dun sa mga nauna rito tulad ni Cely, Blue Ribbon Committee lang ang pwede. Inamyendahan yung rule para payagan lahat ng komite. Nagkaroon ng issue, kung maalala nyo, ilang buwan na nakalilipas at kinonsidera naming limitahan uli o isara yung gripo ika nga. But we did not get to amending that rule. So the rule still stands up to today na lahat ng komite kapag ka-recess ay pwedeng mag-conduct ng hearing motu proprio. At hindi pwedeng pigilan, hindi ko pwedeng pigilan o mapigilan.
Sir, so far, madami na daw protest action in support of Duterte. Do you think it would affect yung economy and ano yung your take on that?
Palagi may epekto anumang ingay sa politika sa mga negosyante. Magpepreno ng konti, magpipigil-pigil ng konti, pero sana habang naiibsan ito, habang humuhupa ito, habang lumilinaw kung anong mangyayari sa mga susunod na araw, buwan at linggo, huhupa din yung pangamba ng mga negosyante at manunumbalik yung kanilang pamumuhunan sa ating ekonomiya na lubusan natin kailangan sa panahong ito.
And on Senator Robin, nandun pa din siya doon sa The Hague. Sabi, di ba, hindi niya kailangan kumuha ng travel authority since personal naman yon. Hanggang break, pwede siya doon?
Karapatan niya yun.
Napagpasya na yan sa kaso ni Marcos versus Manglapus ng Bahagya na nireiterate yung right to travel at ang limitasyon lamang ay specified. Kaya nga naging pasya ni dating Senate President Drilon, hindi na mag-require ng TA. Kasi kung ang korte nga hindi pwedeng pigilan ng isang Pilipinong magbiyahe, siya pa daw kaya bilang Senate President, lalo na kung pribado yung biyahe. Pag official trip, ang nagiging epekto lamang naman ng TA pag official trip ay yung travel tax, hindi kailangan bayaran. Pero maliban doon, wala namang epekto yung TA talaga.
Sir,
Pag-authorize din na gamitin yung diplomatic passport niya, yun ang epekto ng pagkakaroon ng TA. So malamang ang ginamit ni Senator Padilla ay yung kanyang private passport.
Sir, di ba pagka may TA ka o pag wala kang TA, pwede kang harangin ng immigration?
Oo, kung requirement yon ng batas na dapat may TA ka. Halimbawa, nung governor ako, kailangan may TA ako mula sa DILG secretary at pwede akong harangin ng immigration kung wala ako nun. Pero since walang ganong requirement bilang senador, hindi siya pwedeng harangin ng immigration at sabihin may requirement ng TA dahil ang Senado mismo hindi nagre-require ng TA.
Sir, itong, balikan ko lang yung tungkol doon sa mga rallies. Do you think itong rallies will ripen into like a people power kind of scenario?
Hindi para sa akin na sabihin yon, pero ang pwede kong makomentaryo lang siguro, karapatan ng ating mga kababayan na magpetisyon sa gobyerno kaugnay ng sama ng loob nila sa pamahalaan. Karapatan nila yon na ginagarantiyahan ng saligang batas. At para sa akin, marapat lamang na payagan at pahintulutan yon na sinabi naman ng gobyerno na papayagan at papahintulutan nila dahil saklaw yon ng Bill of Rights na ginagarantiyahan ng ating saligang batas. Basta't mapayapa yung mga pagtitipon na yun. Medyo babalik.
Kung may connection lang. Sir, kung sakali lang pong magkubkob si Senator Bato dito tapos magsa-start ng impeachment, may effect ba siya in any way, sir? Like, madedelay ba the impeachment, pre-trial, trial?
Wala ako nakikitang rason para madelay yon, at least hindi siya malilate.
So walang epekto sa preparations para sa impeachment
Wala ako nakikitang posibleng epekto nito. Kung hindi, magandang ihalintulad. Sa dami ng nagmamadali, sa dami na nangungulit at nanguurat, ang kaugnay dito, kung isipin ninyo, yung pagdinig kay dating Pangulong Duterte, sinet ng September 23. 6 na buwan matapos masimulan at kung isipin nyo, nakadetine pa. Pero aabutin pa rin ng 6 na buwan. Ni wala silang recess. Pwede nilang iset yan anytime. Pero minabuti nilang magkaroon ng ganong kahabang preparasyon, hindi lamang sila, pero magkabilang panig kaugnay sa kasong ito.
<laughs> Wala rin silang recess. Sumulat ang Kamara, gusto nila mag-inspeksyon, pinayagan namin sila pero wala pa silang schedule dahil yung petsang binigay namin ay hindi sila naman hindi pwede. So ang ginawa namin ay sumulat din kami sa sumulat na abogado ni Vice President Sara in the interest of fairness kung gusto nilang mag-inspection din ng magagamit nilang mga lugar para ma-assign na ng Senado yun.